Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, twenty-one million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo nasabat sa Zamboanga City. Isang drug high-value target arestado sa Tacloban City, higit eleven point five million pesos ng shabu na samsam. Pulong Duterte tumangging dumalo sa pagdinig ng I C I.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ang kahong-kahong iligal na mga sigarilyo habang arestado ang isang individual sa isinagawang anti-smuggling operation kamakailan sa Zamboanga City. Ayon sa Police Regional Office nine, nasa kanilang kustodiya na ang forty-two-year-old na suspect na residente ng Barangay San Jose, Kawakawa ng nasabing lugar. Na-recover sa kanyang nasa three hundred master cases ng assorted cigarettes na nagkakahalaga ng twenty-one million pesos. Ang nasabing operasyon ay alinsunod na rin sa interim guidelines ng Anti-Agricultural Economic Sabotage kung saan katuwang ng P N P ang R M U nine sa inventory, documentation at coordination sa National Tobacco Administration at Bureau of Internal Revenue. Arestado ng Police Regional Office eight ang isang alias Roy, fifty-five, na rank one sa Regional Priority Target List sa operasyon sa Barangay ninety-seven, Cabalawan, Tacloban City kahapon December three. Nasamsam mula sa suspect ang higit one thousand seven hundred grams ng hinihinalang shabu na may street drug value na eleven million five hundred sixty-six thousand eight hundred pesos na nakalagay sa dalawampung sachet. Isinagawa ang operasyon sa koordinasyon ng R P D E U eight Regional Intelligence Division, Tacloban City Police Office at P D E A eight. Ayon sa kapulisan, malaking tagumpay ang pagkakadakip sa high-value target bilang bahagi ng mas pinaigting na kampanya kontra iligal na droga sa Eastern Visayas. Naimbentaryo na ng maayos ang lahat ng ebidensya at isinampa na ang kasong paglabag sa Republic Act nine one six five laban sa suspect. Tinanggihan ni Davao City First District Representative Paolo Duterte ang imbitasyon sa kanya ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na humarap sa investigasyon kaugnay ng mga anomalya sa flood control projects ng gobyerno. Sa isang liham na ipinadala niya kay I C I Chair Andres Reyes Junior, iginiit niya na walang kapangyarihan at hurisdiksyon ng komisyon na ipatawag sa pagdinig ang isang kasalukuyang miyembro ng Kamara. Hindi rin umano malinaw sa request kung ano ang mga pagdidiskusyon ng paksa sa kanyang pagdalo. Dagdag pa nito, hindi katanggap-tanggap na gagamitin lang umano siya at kanyang kapatid na si Vice President Sara Duterte para sa pamumulitika at paglihis ng katotohanan. Inilabas ang naturang pahayag isang araw matapos niyang sabihin na handa siyang humarap bilang isang resource person sa I C I dahil wala naman umano siyang tinatago. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.